So, yun, shout out. TV na radyo pa. Idol! Shout out! Shout out, shout out. Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Good afternoon, good evening sa inyong lahat, mga idol. Nandito na naman tayo para bulabugin ang mga taong tulog. <laughs> Manggugulo tayo ngayon, mga idol, sa social media. Kahit anong mangyari, tuloy pa rin ang digmaan. TV na radyo pa! <laughs> Ayan, shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga dumadaan dito sa ating live. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like, comment, comment mga idol, comment below kung taga saan ang mga idol natin. Magandang gabi, magandang gabi, Visayas at Mindanao. At saan sulok ng mundo, mga idol, shout out sa inyong lahat. Okay na mga idol natin. Shout out, shout out at magandang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat, mga idol. Nandito na naman tayo para i-shout out ang lahat ng mga dumadaan dito sa ating live. Okay, mga idol, comment lang kayo kung taga saan ang mga idol natin. Comment lang kayo kung taga saan ang mga idol na dumadaan at nagdaan-daan sa YouTube at channel. <laughs> So, yun. Magandang gabi, Visayas, Mindanao, Luzon. Welcome my vlog, zero viewers. <laughs> Yon, mga idol. Yon. Sasabihin natin na habang nagla-live tayo, walang manonood. Walang manonood. Okay. So, okay lang yan, mga idol. Habang nagla-live tayo, ay sa lahat ng mga dumadaan dito sa ating live, huwag niyong kalimutan, mga idol, mag-subscribe sa mga bagong viewers. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment at taga saan ang mga idol natin. At mag-subscribe siyempre, mga idol. Shout out sa lahat ng mga dumaan o taga saan man at saan mang sulok ng mundo. Shout out sa mga viewers sa ating channel.
Huwag niyong kalimutan, mga idol, ha. Gabi-gabi naman tayo nagla-live, mga idol, naunsa naman tayo. Ano ang nangyari? So, gabi-gabi tayong nagla-live, gabi-gabi. Nakaw, yari tayo. Kahit anong usapan sa buong daigdig. <laughs>